Hello mga katulong. So, kalalabas na po natin ng M R T station. So, ipakita ko po sa inyo yung isa pang mga tambayan dito ng mga O F W. So, dito lang yan banda sa Orchard. So, dito kasi tayo ngayon sa may Ion Orchard. So, punta po tayo doon sa may likuran. Kaya, nasa escalator po tayo ngayon paakyat. Pakita ko po, marami po yung nakatambay doon mga O F W ah. Minsan doon po sila nagti-TikTok, lahat-lahat po. Medyo matagal-tagal na kasi na hindi ako dito nakapunta. Kasi parati na lang gumagala mag-isa yung katulong nyo. Kasi ka, this time round parang ayaw ko kasing gumala. Pakita ko sa inyo ha, marami kaya dito mga tao. Di ko lang alam kasi umulan kanina, so baka konti na lang yung mga nakatambay dito. So, tingnan nyo, ayan. May mga nakatambay na. So, puro po yung mga kapwa nating mga O F W na nandito sa may Singapore. Is nakatabi nilang tinatambayan is mga, <laughs> mga mamahaling mga shop yung katabi nun. Oh. Puro mga branded dito banda. Kasi nasa Ion Orchard tayo. Kaya ayun oh, tingnan nyo. Kita nyo yung mga pulang upuan yan. So dahil nga umulan kanina, so konti na lang yung nakaupo kasi basa. O, kasi basa pa kasi, kaya marami yung space. Kung hindi siguro umulan, pu-, punong-puno na yan mga katulong. Kasi sometimes nga dito rin din ako nagtatambay eh. Tapos kita nyo, nagpicturan kasi mga, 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 mga ganda sa mga mamahaling brand na yan. Rin, ano eh, makakakita ng mga katulong na mga naka, nakatambay na tapos nagtitiktok pa. Kaso lang ang basa. Umulan kasi, di ba? Tingnan nyo. Oh. So, dahil mga katulong, gusto ko muna ditong tumambay ng saglit. Kaya ayan, nagpunas-punas po muna tayo. <laughs> Para makaupo pa tayo. Tayo yun, so nag-decide na lang ako na umalis doon mga katulong. Hindi na ako magtatambay doon kasi sobrang basa talaga. So kahit na punasan mo pa, kaso lang tissue lang naman yung dala ko. Wala naman akong dalang upuan na, ah, ano, yung plastic. Kaya ayan, maghahanap na lang tayo dito ng ibang pwedeng pagtambayan. Ang mga katulong, naghahanap ka ng ano, ng mauupuan mong pwedeng pagtambayan. Pero nakita mo na naman si Uncle na nagtitinda ng ice cream. Kahit na umuulan, talagang pinun-, talaga kailangan ko talagang pumunta doon para bumili ng ice cream. Umuulan na naman kasi. Po, si Uncle na nagtitinda ng ice cream. So, bibili po yung katulong niya dyan.
Raspberry, uh, strawberry satu. One. Apa?
So, nakabili na tayo ng ice cream natin na ni-wrap sa wafer. Bumili tayo ng ano, red bean ice cream na wrap sa wafer. So, pwede rin yung tinapay or wafer. Depende sa'yo kung anong gusto mo. La, la, la.